Hi! So, paano pag nag-workout ako tas after workout nahilo ako?
Ibig sabihin na sobrahan.
Anong reason and anong gagawin ko?
Yan, nabasa namin sa mga comments kasi nagbabasa kami ng comments. Thank you. 5'10 siya, 150 pounds, 22 years old. Oh, kung pure muscle ka, sobrang lean ka, mga 4% to 2% body fat ka, pwede ka na sumampa sa stage. Model ka na, supermodel ka na. Ngayon, kung ganun yung weight mo, 150 ka, 5'10 ka, 22 years old, tas medyo may tiyan ka, ibig sabihin, either may allergy ka sa kinakain mo or may mali sa program mo. Pero sabi mo, nahihilo ka, after mag-workout, yung sinasobrahan ka, bawasan mo yung sets and then kung magka-carbs ka sa isang araw, i-ano siya, before workout mo siya kunin. Tas after workout, puro protein na lang. I hope makatulong to sa'yo. Try mo, bigyan mo ng 1 month. Kain ka muna or pre-workout, workout, tas immediately protein shake or kain ulit. Gains.
Thanks from Agassi!